Tingnan tayo.
Nagagbunag ka. Tigawid yung balay.
Winasaut na to yan?
Kuwan, may pagpalaod na pagtaga niya.
Oh. Ayan, wash out na pala dito.
Ha?
Wash outan.
Wow, may katamin tiro.
What's up mga Kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Lunes, lalabas na naman tayo para mamasada mga Kanoypi. Anong oras na? 6:08 ng umaga. Bali, tinapos ko pa kasing i-upload yung video kahapon nung nagpunta kami. Nagsimba kami nila Mrs. at Maika kahapon sa bayan. Tapos gumala na rin. Bumili ng kanyang walker. <laughs> Ayan. Thank you so much sa kapatid ko. Ayan. Na nagbigay ng pambili. Thank you so much, Ate Manilyn Española. Ayan. So, tara na mga Kanoypi. Labas na tayo. At wala pa lang pasok yung mga estudyante ngayon dahil canceled kasi mainit daw mga Kanoypi. At bukas, holiday rin ata mga Kanoypi bukas, araw ng Martes. So hopefully ngayong araw ng Lunes, makarami na naman tayo, no? Kahit walang pasok yung mga estudyante, makarami pa rin sa pasada. Kahit long distance pa yan. May isang gabi nga ako mga Kanoypi, mga 5:30 na ata. Pauwi na sana ako galing bayan. Eh may nakuha pa akong pasahero na mga Nigerian. Bali nakapaghatid pa ako dito sa Tarlac mga Kanoypi. Dito lang sa bungad. At nagbigay naman ng 500. <laughs> Ayos nga yun eh. Kaso hindi ako nakapag-video, hindi ko dala itong GoPro ko. Kaya hindi ko na nagawa ng video yun. Anong oras na ako nakauwi? Alas 8 na ng gabi. <laughs> Pero okay lang yon. So nandyan na si Mia mga Kanoypi. Tanggalin ko muna yung cover niya. No. Let's go mga Kanoypi. Labas na tayo. Bali, mainit na rin yung makina ni Mia. So tara na. Punta tayo ng EGL. Mamaya na lang ako magpapagas. Hanap muna tayo ng pasahero, no? Right? Ayan mga Kanoypi. Dito na tayo sa EGL. Tricycle, madam.
Ayan. Hopefully na walang tricycle dyan, mga kanoypi. Sir, good morning. Oh, karga ka. Cyrus.
Wala di babae datan. Ilala na ka man ni kuan, bastos sa gitan. Di datan ni bastos ni.
Ayan, mga kanoypi, may buena mano na tayo. Bayan to. National. Ha? Tara. Magic Mall. Pailigi, Uncle. Magic Mall. Let's go! Dito. Dito, ading. Pang barya. Ayan, mga kanoypi. Kumita tayo doon ng 30 pesos. Buti na lang may barya pa ako dyan na natitira. Ayan, hanap ulit tayo ng panibago. Bili tayo ng pandesal.
Maubusan na ng gasol.
Boss, 20.
Boss. Boss, pare labas ito, boss.
Wen.
Basta kamay. Boss. 30 kanya, boss.
Thank you, boss. Thank you.
20 nga po.
Ayan, oh. Masarap. Ang init.
Ang sarap ng pandesal talaga, lalo na pag mainit-init. Ayan, Sir Winston, try the pandesal here in Urdaneta City. Try the malunggay pandesal. <laughs> SM. Ayan, mga kanoypi, naibaba na natin yung pasaheros dito sa ano, SM. So, balik tayo ng ano, AGL. Ayan, mga kanoypi, may pasahero na naman tayo. Siguro mga 30 minutes din tayo nag-antay. Tay ken tay. Ay, barangay hall. Barangay Hall ng Nanquesan. Siyempre.
Ayan, mga kanoypi. Kumita tayo ng 20 pesos doon. Ayan. Kakaalis lang yung ano, mga kanoypi, yung sinundan ko. So, ako na yung magkakarga ngayon. Ayan, mga kanoypi, may pasaheros na naman tayo. Saan kaya to? Saan kayo, madam?
Kasi Bimol po, kuya.
Si Bimol.
Anong tarong mo? Dito ka po.
Ayan, mga kanoypi. Nahatid na natin yung pasaheros dyan sa sakayan papuntang Binalonan. So, hanap po ulit tayo ng panibago.
Giniling kanya. Dinakdakan natin.
Wen na, dua.
Dua. Tapos,
dinuguan.
Ah, ay, dinuguan.
Ito na yung ulam namin pananghalian, mga kanoypi. Diyan muna yan. Para ano. Hanap muna tayo ng pasahero. Pwede kay sir. 168.
Ayan, kumita tayo doon ng 40 pesos mga kanoypi. Ayan, parada muna tayo dito mga kanoypi. Pili lang tayo dito sa Balmonte. Ang paninda ni Mrs. Oh, balikan ko na lang kayo mamaya mga kanoypi. Ayan mga kanoypi. So yan, nandiyan na mga kanoypi yung binili natin, oh. Ah, grabe ang init. Ayan mga kanoypi. Umuwi muna tayo. At bigay muna natin kay Mrs. itong ano, itong pinabili niya. Saka yung ulam namin ngayong tanghali. Ayan. Hatid ko muna dito sa bahay. Na. Yan na, oh. Mga pinamili natin. Ayan mga kanoypi. Back to work na naman tayo. Tapos na tayong mananghalian din. At nakausap ko rin si Sir Winston Duran at si Sir Ed ng Los Angeles. Ayan. Nagkwentuhan din kami mga kanoypi. Ngayon, pagkatapos naming nag-usap, tinawagan din ako ng auntie ko, yung nagtitinda doon sa bayan. Ngayon, punta daw ako doon sa kanya, sa pwesto niya, dahil maghahakot kami ng ano, mga paninda niya ata mga kanoypi. Hindi ko lang alam kung anong paninda yon. Dadalhin daw namin dito sa bahay nila dyan sa ano, likod ng Lyceum. O, kakargahin na naman natin si Mia.
Anong oras na mga kanoypi? 1:25 ng tanghali. Kainitan. Pero okay lang yan mga kanoypi. Sanay naman tayo dyan eh. Ayan. Tara, nandiyan naman si Mia mga kanoypi. Let's go, let's go. Punta tayo dun sa plaza. Hanap na lang ako ng pagpaparkingan ko dyan. Ayan. Iusap tayo dito. Sa kakilala natin dito. Wala pa. Boss, papark ako ah. Ayan, nakiusap na tayo mga kanoypi. Makikipark muna tayo dyan. Subscriber ko yung isa dyan eh. <laughs> Saka dyan ako bumibili ng ano mga kanoypi, ng styrobox. Mas mura dito eh, nabilihan. Ayan, iwan muna natin si Mia dito. Katapat niyan. So tara, doon sa pwesto ng auntie ko dyan. Sa plaza. Grabe, ang init. Oh. Bakit kaya tinanggal nila yung pwesto nila?
Mangrarasyon kanyak na o kaninanang agbiro. Ay, anon umasasa ti puitid ti babae. Talnaman. Ay, soya nagbaybayan. Ala.
Tingnan tayo.
Nagagbunag ka.
Win na south na to yan.
Tiyawid di balay. Tuan, may pagpalaod na pagtaga dyan.
Oh.
Diya ba iti pure gold. Tada siya.
Ayan, wash out na pala dito.
Ha?
Wash outan.
Wow, may katamin tiro. Pag ita lala ko baro, ikuan mo ta.
Ay, kita.
Kabil pala di balay.
Di yelo ka ma'am?
Dajijilugan na lang kal.
Yang aro titi. Kasto na nga lagi doon kargan.
Win ah, ang mga may batayab siguro gitu. Kabil pala di balay to kuha.
Win.
Nga ikwento mo na no marami di dyan.
Halika dito.
Agbantay na antipili dyan na.
Jay.
Yung tilugan ko.
Huwag ka nagbantay dyan, tilukan na bigay. Di na yan na.
Dajiwar. Dajiwar.
Kay, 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 jay, jay, bagatan.
Yang sumuro ka latang.
Tinintay.
Ay.
Kaya naglalako ti ko nga iti. Nyanagan, tim-tim bata. Ayan. Winas out pala nila ito.
Awan magrarasyon din kaya. Nagrarasyon. Ang kakasuportada oh.
Excuse me. Magbubuhat tayo ng mga paninda. <laughs> Ayan. Takar guys, taon na ganang kal. Tanang.
Hindi karga na itong ligya. Kay. Lakarga ko kita.
Kal.
Hindi ka pala karga kita.
Madin sa umanay. Patungan tapat to nga ito na natan, bitbitan ta nga duwa ng kal. Ate Pai.
Uy, ah, ugin nga bang sa pudi ka.
Ha?
Lagi dyan dyan. Pagkagawin sige si.
Maudin ta nata ng kal. Medyo nadagsan tayo ate eh. Pun, sublanan tantaon. Pag binitbitan ta nata no. Naglapad mo gawin.
Dagsung ka.
Ha?
Dagsung mo. Jadi ka.
Ay. Oh.
Kaya tao.
Ayan mga kanoypi. Lalagay muna namin dito sa ano, sa kanilang pwesto dito sa harapan. Kasi may bubuhatin pa ako doon, may hahakutin pa ako doon sa plaza mga kanoypi. Ayan. Grabe talaga yung ano, mga ginagawa nila sa mga tindera dyan sa bayan. Nakailang beses ng ano, nakalipat ng pwesto yung auntie ko dyan. Ngayon, pinapaalis na naman. Ayan. Ayan, bali hinatid ko pa dun sa bahay nila yung ano, mga gamit mga kanoypi. Wala silang kasama kasi na magbubuhat. Kaya tinulungan ko na lang. Yung mga nandito sa harapan, yung mga magagaan na lang yan mga kanoypi. Ayan na lang yung mga natira na gamit nila. Right. So, nandito tayo ngayon sa Yoratex mga kanoypi. Antayin natin si Giselle na nandito. Sana pumasok siya para may maging pasahero tayo.
Kuya!
Hello.
Alright, let's go.
Ay, si ano pala tayo?
Bye-bye, Ate Ring.
Okay.
Yeah, thank you, Kuya.
Sige. Si Sai.
Dito na ate. Okay. Ayan mga kanoypi, naibaba na natin yung pasahero natin. Ah, shoutout ka gano'n eh.
Shoutout ko nga pala si Nasep, yung nagre-repair doon sa ano, kabila. Nagpa-fasting kami, boss eh.
Ha?
Pa-fasting kami.
Fasting. Sige, sige. Ayan mga kanoypi, nandito na naman tayo sa last portion ng vlog para mag-shoutout na naman sa inyong lahat. So sa mga nag-comment sa last na mga videos ko, tapusin itong vlog na to. Baka nandito yung mga pangalan nyo at umpisa na natin. Unang-una yan, shoutout nga pala kay Kuya Ron De Leon at Ate Cathy De Leon from USA. Shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Sir Winston Duran at sa kanyang anak na si DJ Duran at kay Sir Ed Martin from Los Angeles, USA. Shoutout sir. At shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Kuya Ber Tungpalan at Ate Barbara Dumaging Tungpalan from New York. Shoutout na rin tayo kay Kuya Carlo Abalos at Ate Aloha Bakudo Garcia Abalos from USA. Shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Ate Linda Valdez Vizcaino at kay Kuya Mon Vizcaino from Canada. Shoutout na rin kay Sir Chris Capua from Canada. Shoutout na rin mga kanoypi kay Sir Jubel Jimenez Kaluya from Canada. Shoutout na rin mga kanoypi kay Eler Talosong or shoutout na rin kay Edwin Labitoria mga kanoypi. Shoutout na rin mga kanoypi sa Family Ancheta. Shoutout kay Ma'am Cathy Ancheta at kay Sir Mark Ancheta at sa kanilang mga anak na si Christoph Ancheta, Micaela Ancheta, JR Ancheta at sa pamilya nila dito sa Cayambanan, Urdaneta City. Shoutout sa Family Ancheta. Shoutout na rin mga kanoypi kay Jody Carno. Shoutout na rin kay Leo Digario Versosa. Shoutout na rin mga kanoypi kay Elpidio Estimada Ganaden. Shoutout kay Uncle Felipe Santiago aka Stevie Doc from Bitis, Pampanga. Ayan. Shoutout na rin kay Bilya Quito. Shoutout na rin mga kanoypi kay Rayray TV. Shoutout na rin mga kanoypi kay RB Panado. Shoutout na rin kay Parjana Abdul Salam. Shoutout na rin mga kanoypi kay Junior Supangan. Shoutout na rin kay Capridis Treasure. Shoutout na rin kay Rolando Cadiz. Shoutout na rin kay Ilocano Ak nga Balyudong. Shoutout na rin kay Mel Bicicleta Bike Vlog. At yan na naman nagtatapos mga kanoypi ang pagsha-shoutout natin. So sa mga gustong magpa-shoutout, just comment below lang mga kanoypi. At sa mga hindi ko pa na shoutout ngayon, abang-abang lang mga kanoypi sa mga comment nyo na ma-replyan. At kung ma-replyan ko na yan, susunod na yung pagsha-shoutout sa inyong lahat. So maraming maraming salamat sa suporta, sa panunood, sa no skip ads na ginagawa nyo. Thank you, thank you so much sa inyong lahat mga kanoypi. So kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.